Usap-usapan ngayon si Sarah Lahbati na inescorten ng security at pinalabas sa Medusa Bar. Bukod sa pagiging artista, ay naiimbitahan si Sarah sa mga Fashion Week. Noong Sabado ginanap ang The Tatler Ball 2025, ang ika-24 na anibersaryo ng Tatler. Isa si Sarah sa mga celebrities na naimbitahan. Suot ng aktres ang blue gown ni Mark Baumgartner. Ilan sa dumalo sina Anne Curtis, Vicky Belo, Hayden Kho, Chie Filomeno, Gabbi Garcia, Catriona Gray, Kylie Verzosa, Pia Wurtzbach, Georgina Wilson, at marami pang iba. Matapos ang formal na programa, ay lumipat sa Medusa Bar ang mga guest para sa isang unofficial after party. Ayon sa chismis ng isang netizen sa Reddit, ay pagkapasok raw ni Sarah sa lugar ay nag-iba umano raw ang atmosphere. Ilang sandali, nilapitan raw siya ng security at pinalabas sa establishmento. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Ayon sa salaysay ng netizen, una umanong dumating si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, It Girl Georgina Wilson, at Rocio Zobel. Maya-maya ay dumating si Marty Romualdez, ang anak ng dating Speaker of the House Martin Romualdez. Ilang sandali, ay sunod na dumating ay si Sarah Lahbati. Nang makita ni Rocio Zobel si Sarah, ay pinuntahan umano ni Rocio ang kanyang ama na si Iñigo Zobel de Ayala, at may sinabi umano ito. Pagkatapos ay nilapitan na raw si Sarah at pinalabas. Walang eksena na naganap, at tahimik lang na lumabas ang aktres na tila walang nangyari. Ang mga tao na nakasaksi sa pangyayari ay tahimik lang rin, na tila walang nakita. Para lang raw nasa isang eksena ng teleserye na awayan ng mga alta. Sino ba si Rocio Zobel, at ano kaya ang isyu rito? Si Rocio ang youngest at panglimang anak ni Iñigo na isang negosyante, at dating modelo na si Marie Chris Zobel. Nagmula sila sa prominenteng pamilya, ang Zobel Clan. Nag-aral siya sa Parsons School of Design sa New York, sa kursong Fashion Design at Online Photography. Pinanganak siya noong May 21, 2002. Noong 2019, nagdebut siya sa Le Bal des Débutants sa Paris. Kilala ang Le Bal bilang the most high-profile debutante ball sa buong mundo. Ito ay isang annual invite-only couture event o nagaganap taon-taon kung saan ay ang mga imbitado lang ang pwede dumalo. Dito ipinakilala ang mga babaeng nag-edad 16 hanggang 22 para ipresente sa society. Ang mga debutant ay mga anak ng mga aristocrats, politiko, business tycoons, royals, at celebrities.
Di lang yan, may criteria pa kung sino lang ang pwede imbitahin, gaya ng attractive appearance, intelligence, at famous dapat ang mga magulang. Si Marty Romualdez ang kanyang cavalier o escort. Si Ferdinand Martin Romualdez Jr. o mas kilala sa tawag na Marty, ay kasalukuyang konsehal ng Tacloban. Siya ay anak nina Martin at Yedda Marie Romualdez. Bahagi ang kanilang pamilya sa isang prominenteng political family ng bansa. Ilang buwan nang napapabalita na may relasyon si Sarah at Marty. May kumalat na larawan sa social media na nakakandong si Sarah sa isang lalaki, at ito raw ay si Marty. Itinanggi naman ng aktres ang isyong ito, at anya, ay single siya. Ayon sa ulat, ay may 7 o 8 taon ang agwat nila. 25 raw si Marty, at 32 naman si Sarah. Meron daw mga nakakakita sa dalawa na magkasama, subalit walang kumpirmasyon kung totoo ba ito. Sa naganap na after party sa Medusa, sa kumalat na chismis na pinalayas si Sarah, ay tila napatotohanan ang balitang may relasyon nga sila. No comment sa kasalukuyan si Sarah sa isyong ito. Habang nananahimik ang kampo ng mga nachichismis, busy naman ang mga netizens sa pagbahagi ng kanilang opinion. Napakapeti raw ni Rocio na nagsumbong sa tatay niya. Kung tunay raw ang chismis, typical entitled, mean girl heiress, at brat raw itong si Rocio. At hindi raw giving ang mukha ng pinag-aawayan nila. Kung pera lang naman raw ang pinag-uusapan, hindi kailangan ni Rocio ito. Kung power, baka pwede pa, pero baka na in love raw talaga ng husto si Rocio dahil childhood sweetheart sila. Nagseselos at baka hindi pa raw naka-move on. Pero bakit ayaw raw aminin ni Sarah Lahbati na may relasyon sila ni Marty? Nahihiya ba siya na Romualdez ang kanyang bagong boyfriend? Kung tunay man raw na may relasyon sila, bakit nagpaiwan raw si Marty sa bar?